Magandang umaga. Ay, hindi pala. Magandang tanghali, guys. This is Michael King. Samahan niyo ako. Punta tayo sa Duterte Street ngayon, ano? Araw ng Martes. Dito sa The Hague. Medyo mainit ang panahon. Pero syempre, tayo ay naka-jacket na pang motor, ano? Para na rin sa ating kaligtasan. Pero hindi naman gaano talaga mainit, oh. Pag umaandar eh, mahangin naman. Tsaka malamig yung hangin. Hindi pala mainit. Okay lang, guys. Tama lang. Tama lang ang temperatura. Na-busy ako last week. Hindi pala last week. Sa loob ng halos isang buwan. Dahil may bisita kami, no? Yung kapatid ko at ang kanyang pamilya doon sa hindi, nanggaling pa sa Amerika. Kung natatandaan nyo, last May, eh, galing din kami doon. Halos 3 linggo rin, pero nakabalik na kami dito, di ba? At tapos, sila naman na nagpunta rito. Actually, pabalik-balik din sila dito. Kaso nga lang, yung mga anak nila at yung mga anak ko, eh, namimiss ang isa't isa. So, ayan. Probably, plano namin every year magkita-kita yung magpipinsan. Para hanggang sa lumaki yung magpipinsan ay magkakakilala. Hindi naman sila gaano ka-close, pero magkakilala sila na habang lumalaki. So, ayun lang. Kaya matagal tayo hindi nakapunta sa Duterte Street. Hindi tayo nakapag live. Huling live natin yung event, pero ganun pa man ay patuloy tayo nakaantabay sa Facebook, of course. Ayan. By the way, try ko lang, no? Ang gamit kong camera yung Insta ko, yung 360 ko. Tapos, tinry ko tong DJI mic. Inatach ko sa 360. Tignan natin ang kalalabasan. Kung maririnig nyo ako.
At ayun nga, busy nga dito sa Netherlands dahil walang, ewan ko kung narinig nyo pa rin ako dahil mahangin, ano. Sarado ko kaya yung helmet. Yan, nasa loob yung mic. Yan. Hindi ko lang kung narinig nyo ako pero bakasyon dito sa the Netherlands. Wala pong pasok ang mga eskwelahan. Kaya ayan po. Ewan ko kung narinig nyo ako, no. Testing. Oh, sana marinig nyo ako. Pero sinarado ko yung helmet dahil mahangin. At hindi ko alam kung gumagana to dahil first time ko tinry guys. Matagal ko nga eh hindi nagamit tong aking camera. So dahil free ako today, araw ng Tuesday. Ayan, magmotor tayo patungong Duterte Street. At ito po ang usually na dinadaanan ko, no? Kung napapanood niyo yung mga huling live ko mula dun sa aming lugar patungong Duterte Street, ito po ang dinadaanan natin. Yan. Yan po ang kaganapan dito sa day. Medyo maluwag ang traffic dahil bakasyon dito sa Holland. Oo. Ganyan dito kahit rush hour na maluwag na. Magsisikip na ulit ang, hindi naman sobrang sikip. Magsisikip na ulit ang katrapikan pag bumalik na ang school days, ika nga, pagkatapos ng bakasyon. So karamihan sa mga Hollanders, no, sa mga Dutch ay nakabakasyon yan. Kundi man dito sa the Netherlands, sa loob ng Netherlands, eh lumalabas sila ng bansa. Katulad namin, ako, malimit kami lumabas ng Netherlands, ano, lalo na walang pasok ang aming mga anak. Either magro-road trip kami dito lang sa Europa o gagamit kami ng airplane. Pero madalas sa airplane kami guys kasi mahilig mag-travel ang aking asawa. Mahilig lumipad. At Ayun. Ngayon nga, nasa ano sila? Nasa Japan. Nasa Tokyo ang aking mga anak. Lumipad sila nung nakaraan kasabay ng lipad ng aking mga kapatid at pamangkin. Pupunta ng Amerika yon, ano? Top alas 2 ang flight nila patungong Amerika. Yung aking na mga pamilya, sariling pamilya, ay alas 2:30 naman ang lipad patungong Narita, patungong Tokyo. So, ayun. Tayo ay hindi pa nakabakasyon dahil ubos na yung leave ko. Bawal pa ako ma-absent, guys. Alam niyo naman dito sa The Netherlands napakahigpit. Hindi naman napakahigpit. Sa ibang company maluwag, pero sa company ko, eh, meron kaming halos isang buwan na bakasyon. At kapag na-file mo na yon, parang mahirap nang makakuha ng leave kasi una-unahan ba? Una-unahan sa araw. Alam niyo naman pag sa airport. Tingnan natin kung may tao sa Duterte Street, ano? Pero ito yung binabagtas natin ay loob ng The Hague. Mapapansin nyo, napaka one way lang. Ganito, normal lang po ito sa The Hague, ano? Kabilaan parking. Kasi po may bayad yan. Wala pong libre dito. Kada mag-park ka dyan, may bayad yan. Yang parking, nakita niyo mga kotse sa gilid. Sa kabila niyan, yun yung bike lane. Meron po kaming bike. May sarili silang, yung mga bike, may sarili silang traffic light. So, ganyan. Ganyan ang buhay dito. Hindi naman nagkaka-traffic, pero tama lang. Minsan mabagal, minsan mabilis. Ayan. Tsaka yung mga driver dito masunurin. Mga sumusunod talaga sa batas trapiko. Tsaka pagbibigyan ka. Pagbibigyan ka, kung kunyari kakanan ka na, hihintayin ka pa nila. Kunyari magbababa ka dyan sa gitna na importante, may ibababa ka nga palibasa, one way lang, ano? Meron ka mabigat na ibababang gagamit, maghasad ka dyan, pwede. Aantayin ka ng mga Dutch, hindi sila maiinip. Maliban na lang doon sa mga ibang lahi, ah. Minsan may ibang lahi na makukulit din eh. Mainip. Pero pag ganun, wala, sigawan lang yun, hindi mag-aaway.
Sigawan lang. Oh. Full tank pa pala ako. Alam nyo guys, gamit ko, pag umokay itong gamit ko pumasok sa trabaho, minsan motor. Mas masarap ang motor eh, mas mabilis. Pero pag umokay itong record ko, bukas bablog ako ng nakamotor papasok sa trabaho kasi highway. Maganda idadaan ko sa highway yung motor. Makikita nyo. Para pag gumana itong boses, sana gumana. Gumana ang boses! Sa bawat laban, ikaw ang nauna. Tinig mo'y chicks yata ito nakamotor o chicks. Tatapat natin. Tatapat natin chicks si ate. Naka CBR 600 si ate. Habulin natin. Wow, wow. CBR 600. Ate, picture te! May grupo ako mga Dutch bikers eh, pero hindi ako active ngayon dahil busy. Busy sa pamilya. Busy sa pamilya. Duterte Street nga, hindi ako makapunta eh, ride pa kaya? Di ba? Wala na akong time mag-ride. Pero kailangan niya pampaalis ng stressable. Ganun. Pag big bike sa big bike dito, nagbabatian guys. Big bike sa big bike. Pag nakasalubong mo ang big bike, nakasalubong mo ang big bike, o nakasabay mo, babatiin ka niya automatic. Saludo sa kapwa rider. Ganun sa Netherlands. Salute ba? Salute. Brothers, brotherhood. Kasi isa ang inyong hobby, isa ang inyong gusto. Actually, wala akong gloves, oh. Hindi ko dala. Malapit lang naman dito lang naman tayo sa Duterte Street. Hindi naman tayo lalabas ng highway. Pero dapat may gloves ka. For safety, oh. Halimbawa na lang, cross fingers, ano. Halimbawa na lang na tumaob ka. Pag natuwi mo yung kamay mo, ayun, di basag. Wala kang sugat. Ayan. Pero dahil mainit ang panahon, kaya ayoko mag-gloves. Oh.
Ayan, salute. Oh, tama. Ganon, ganon kami. Saluduhan kami. Batian ba batian? Nasa likod ko si ate, naka CBR 600. Te, picture te! Te, picture te! Ang sarap higa itong motor. Minsan nagbabanking ako. 45 degrees. Woo! Rapsa! Rapsa! Maghihiwalay na kami ni ate. Malapit na tayo sa Duterte Street. Hindi natin alam kung may tao ron. Hindi ko alam kung narinig yung aking audio. Sana gumana ang aking audio. Sa bawat laban, ikaw ang nauna. Tinig mo'y sigaw ng masa. Ngayong ikaw ay hinahatulan ng dayuhang walang alam. Sino ba ang nagmamalasakit? Siya ngayon'y pinapahirap. Ngunit hindi ka namin bibitawan, katarungan ang aming ipaglaban. Tatay Digong, hindi ka nag-iisa. Milyong-milyong puso ang kasama. Ang bayang minahal mo ng tapat, hindi kailanman lilimot sa iyong hirap. Ilang taon mong sinakripisyo, kapayapaan, kaunlaran para sa Pilipino. Ngunit ngayon nadala sa dayuhan, parang wala nang saysay ang paglaban. Sino pa ang nagmamalasakit? Siya ngayon'y pinapahirap. Pilipinas ay lumuluha, hustisya ang sigaw ng madla.
Tatay Digong, di ka nag-iisa. Lapit na tayo guys. Wow! Milyong-milyong puso ang kasama. Bayang minahal mo ng tapat, hindi kailan malilimot sa iyong hirap. Sa bawat dasal, pangalan mo'y kasama. Sa bawat sigaw, pangalan mo'y buhay pa. Hindi ka susukuan ng bayan. Ipaglalaban ka ng sambayanan. Tatay Digong, abot kamay nating ipakita. Malapit na tayo. Malapit na tayo sa Duterte Forest. <coughs> Ang pagmamahal ng bawat Pilipino sa iyo. Laban mo'y laban din namin. Hanggang hustisya makamit natin. Hindi ka nag-iisa, Tatay Digong. Pagmamahal ng bawat Pilipino. Kahit anong unos, kahit anong pagsubok. Sa ulo ko na. Araw-araw, madalas ko ba naman pakinggan eh. Ito na guys, kung natatandaan nyo, ito ang Duterte Forest. Yan, ito yung coffee shop, no? Sa likod niyan yung Duterte Forest. Yan, tapos sunod, yung Duterte Castle. Dadaanan natin yung castle, ano? Kung saan nandun mismo si Tatay Digong. Sa likod ng castle, ha? Ayan na ang castle. Parang pinay. Ito na. Ito guys, ang castle. Ayan. Ayan. At nandito naman ang entrance. Ang entrance ng ICC. Entrance din ng kulungan niya. Actually, kulungan niya. May mga ilang tao.
Ngayon lang tayo nakabalik dito. Ba, tagal ng panahon na may bisita tayo eh. Ngayon lang, halos isang buwan. Halos isang buwan tayong hindi nakapunta rito sa Duterte Street. Pero nandito na tayo. Paparada lang natin itong motor. Pasok natin sa gate kasi magbabayad tayo ng bote. Ay, ay, ay. Pasok natin sa gate, magbabayad tayo ng bote. Papasok ko lang itong motor. Kasi pag sa labas ko, magbabayad tayo ng fine. Pag dito sa loob ng railings, hindi. So, pasok natin. Yan. Yan po ang kaganapan dito sa Duterte Street. Sarado ulit natin. So, ayun guys, di ko alam kung narinig yung boses ko. Wow. Pre! Ha? Hindi, nauna yung pamilya ko. Naiwan ako. O, kakit ko muna yung ano ko guys, 360. Magla-live tayo, magla-live. Ha? Dak!